Pinag-iingat ngayon ang publiko sa pagbili ng anumang shellfish tulad ng tahong at talaba sa mga palengke sa Pangasinan matapos magpositibo sa red tide toxin ang baybayin ng Alaminos City. Subalit paano nga ba makasisiguro na walang red tide ang binibiling shellfish? Alamin natin sa pag-uulat ni Nora Dominguez.
Maabig yang aramad si Kenamin. Bantay sarado pa rin ang mga palengke at tindahan ng talaba sa buong lalawigan ng Pangasinan dahil sa nakataas ngayong shellfish ban na pinapairal ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R. Kasunod ito ng pagpositibo sa Red Tide Paralytic Toxin sa water area sa Alaminos City. Ayon kay Director Wesley Rosario, Regional Center Chief ng B F A R, mahigpit na pinagbabawal ngayon ang pag-ani at pagkain ng shellfish na tulad ng talaba, tahong at iba pang katulad nito. Kasamang ipinagbabawal ang pagkain ng hipon, alamang at alimasag na mula sa katubigan ng uh, Alaminos City, Pangasinan na kontaminado ngayon sa Red Tide Toxin. Ipinayo ng B F A R sa mga mamimili na hanapin ang auxiliary invoice sa mga nagtitinda ng shellfish upang matiyak na galing ito sa lugar na hindi apektado ng Red Tide Toxin. Sa kanilang isinagawang water sampling sa Alaminos City kaninang umaga ay nagpositibo pa rin sa Red Tide Toxin ang tubig sa water area sa lugar kung saan ay kinoculture ang talaba at tahong. Ayon sa B F A R, maaring galing sa barkong mula sa China na nagbaba ng uling sa Sual Power Plant ang kontaminadong tubig.
Oo. Ah, ang ang red tide kasi ay paulit-ulit lang. No? Once na nagkaroon ng red tide episode ng isang area, ah, malaki ang chance na magkaroon ulit. Ah, maybe in the same year or next year. Ganyan. Ban. So, hihintayin natin ngayon yung ah, bulletin kung ililift yung ban o hindi.
Maaari rin umanong galing sa maruming tubig sa katabing mga bayan o duming iniagos ng nakalipas na mga pagbaha. Sa pag-aaral ng B F A R, maaari may kinalaman din ang mainit na panahon na nararanasan ngayon matapos ang pagdaan ng kalamidad. Malaki din umanong posibilidad na mawala ang presensya ng red algae na ito oras bumuhos ang malakas na ulan. Ayon kay Dagupan City Agriculturist Ima Molina, mahigpit nilang binabantayan ang mga lugar sa lungsod na bagsakan ng talaba at tahong mula sa Alaminos City. Partikular ang minomonitor ngayon ng city government ay ang selling point ng talaba sa Lucao, Dawel, Bonuan at Bulusan. Ayon sa city agriculturist, nasira ang mga talaba at tahong sa Dagupan City matapos ang sunod-sunod na naranasang pagbaha.
Selling points other than the market. Meron tayo sa Lucao, doon mismo sa may boundary ng um, Binmaley and then Dagupan, which is quite a significant number din ng mga stallholders. And then meron din tayong isang Chinek na point agad yung dito sa may Bonuan, sa may Dawel.
Yes, ma'am.
So ito kasi yung mga concentrated areas selling shellfishes.
Ang itinitindang mga shellfish anya ay galing sa Anda at Bolinao at mahigpit na hinaharang ang mga galing sa Alaminos City sa pamamagitan ng paghanap ng mga auxiliary invoice na nagmula sa City Health o Agriculture Office na pinagmulan ng produkto. Kung walang maipakitang auxiliary invoice, ito'y kinukumpiska o di kaya pinababalik sa pinanggalingang lugar. Samantala, umaaray ngayon ang mga shellfish vendor na apektado ang kita dahil sa pagtumal ng kanilang panindang mga shellfish.
Compared po today?
Gar, nata, ngayon, madam, ano, medyo matumal kasi nababasa nila sa, nakikita nila sa T V o kaya sa dyaryo, kaya medyo mahina ang binta namin ngayon. Hindi tulad nung na wala pang red tide, talagang medyo malakas.
Manlalapud Pangasinan, Nora Dominguez, Eagle News.